Hello, what's up mga karons? Vlog for today mga karons ay magluluto po tayo ng greenshell. Sabawan lang natin mga karons kasi maulam yan. Kaya ito, pakita ko sa inyo.
Mga karons, bago po tayo magsimula ay pa-subscribe po at saka pa-click na din yung notification bell para updated po kayo sa aking mga panibagong mga video. At saka siyempre, pa-follow na din po sa aking Facebook page. So ayun mga karons, magsimula na po tayo. Let's go!
So ayan na mga karons, yan yung ating greenshell. Tsaka yung ating panggisa, sibuyas, bawang at luya. Tsaka ito yung ating papaya mga karons. At saka ito yung ating dahon. Dahon ng sili at saka malunggay. Tsaka syempre hindi mawala to. Yung sili na mahaba. Yan. Tsaka may kasama tayong tuyo. Tuyo mga karons. Yan naman. Prituhin natin yan mamaya mga karons. Kaya simulan na natin magluto. So ayan na, nagpainit na tayo ng kaserola. Mainit na siguro to. Ilagay na natin yung ating mantika. Kunting mantika lang. Yun. Tsaka igisa na natin yung ating lamas. Oh, wait lang. Parang pakuntian lang natin ng apoy. Apoy, apoy, apoy. Wait lang mga karons. So ayan mga karons, lagay na lang natin ito lahat. Kasi mahirap. Ako lang yung mag-isang nagbibideo. Ayan o. Parang hindi pa matanggal yung iba. Wait lang mga karons. Ayun. Isa na natin. Wait lang. Ayun na mga karons, kumulo na. Yun. Wow. Bango. Mga karons, nalagyan ko na pala ng asin at saka pangpalasa ha. Pasensya na kayo na ano lang kasi hindi ko na videohan. Yun. Kunin na natin yung mga taba-taba. Yan.
Tikman muna natin. Yun. Good. Sakto lang yung lasa. Palambutin lang natin yung ano, papaya. Di pa malambot. Takpan po muna natin ulit. Ayan na, mga karons. Lagay na natin yung ating dahon. Ayun. Ayan o, parang tinolang manok lang. <laughs> Ang dami. So, ayan, mga karons. Luto na yan, mga karons. Kakain na tayo. Si Inday makaon una.
Lord, ginahalad namon sa imo ini amon kalan-on, kabay imo ini hatag sa bendisyon. Amen.
Okay.
Eh, kaon ta?
Kaon ta. Siya lang muna
Wala man to di kutsara, oh.
Siya lang muna nag-una kasi may delivery pa, kaya nag-una lang muna si Inday kasi nagutom na. Yan yung tuyo kanina, oh. <laughs> Yan yung ulam namin. Ginutom na kasi si Inday kaya kumain siya.
Uy, gutom na gid. Kurog-kurog na ko. Oh, grabe ang kurog, oh.
<laughs> Namit, Day?
Oo.
Sakto lang.
Ay, kurog-kurog na, oh. Lalo makaron sa gutom na ko makaron.
Nagutom na si Inday.
Gutom na gutom. Wala, sino ni Coco? Dira di, oh.
Basi bala matintar ko na, mainom ko na. Kaluoy. Te, ako lang makaon.
Oo, kaon lang danay kay may delivery pa. Tapusin ko lang muna yung delivery bago ako kumain. Kamarons, tapos na ang delivery, kaya ako naman ang kakain. Si Inday hindi pa natapos, pero sasabay na lang siya. Tara, kaon na, Day, kain tayo. Mga karons, kain tayo, mga karons. Sarap. Grabe. Nakakamiss talaga yung mga ulam nito. Madalang lang kami kasi magluluto. Nagdasal na pala ako, mga karons, ha. Hindi nyo lang nakita. Kain mo naman, eh. Taba. Sarap. Tsaka itong tuyo.
Ice cream, oh.
Ayun na si Cream, oh. <laughs> Gusto niya kumain ng ulo.
Ulo lang. Ulo lang, Cream. Luoy man.
Grabe. Sobrang sarap.
Crispy.
Kaon ta?
Sige.
Day.
2 by 6.
Awa kami. So, ayan, mga karons, tapos na kami kumain ni Inday. So, nagliligpit na kami. Yan si Inday, oh. Nagliligpit na. Ano nililigpit mo, Day?
Pero, chicken sandwich.
<laughs>
Bacon sandwich.
Bacon sandwich. Yan. Tapos na kami kumain, busog na talaga kami.
Kaya ano ni? Power ni?
<laughs> Ayan. Tapos na kami. Tapos yung delivery ay tapos na din. Ito, dumating na yung iba. Ya, ala!
Na ang Ala na ano gid?
Inday!
Joke lang. <laughs> Narumpag ito, oh, do. Lagi na paniguro, wala balo.
So, ayun.
Lag lang butong dam.
Ipasok na.
Ay, si sir.
Oh, sir!
Hi, sir. Ay, ano
Ano naman naton, sir? Hi, sir! Hi to my vlog, sir!
Sir.
Si sir, andyan si sir.
Purisima.
Yung aming suki na si sir.
Eh, ibi, o taniyo.
May bibili lang si sir.
May chocolate sa
Kadugay mo ni kay sir man.
Ambot anong ginaobra ya da, sir?
Shout out
Gaano ko da, sir?
Sa buli na. Sa buli ito, guys.
Ang tagal naman ni sir. Sir, ang tagal mo naman, sir.
Chocolates na.
Chocolates kuno, day.
Chocolates.
May customer si Inday, oh.
Hindi nang kwan. Na balang daw gagmay lang.
Ah, wala.
Ano gani?
Wala na subong.
Ang sachet.
Chocolates nga stick?
Oo, stick. Way ka.
Oh. 24.
Hi, sir. Welcome to my vlog, sir.
Wow,
shout out.
24.
Oh, shout out.
Shout out.
Shout out sa
Wash out.
Wash out. Ito yung suki namin. Si sir. <laughs> Si sir.
Five. Purisima.
Si Sir Purisima.
11, 12.
Wala din, nag-ano, nag-day off. <laughs> Day off ni Bossing.
Three.
Day off ya naman.
Ikaw wala na.
Oh, sige, amo lang na.
Amo lang na akon?
Oh, kulang gali. Amo lang na ang kulang kagapon. Ligad nga adlaw.
Yung gaya.
<laughs> Akala mo, ah.
Lipay po tani kay maka-10,000 naman eh.
Suki namin yon, ano yun? Malapit na yung magpulis. <laughs> Kaya tinatawag namin siya si Sir. Kasi malapit na magpulis yun.
Graduate na.
Nitong ano, buwan. Nitong buwan, magagraduate na sa pulis. Kaya inimbita niya kami, pero hindi kami makapunta kasi may trabaho kami. Inimbita niya kami punta doon, kumain daw kami. Kain daw kami ng hapunan, no? Hapunan. Pero sabi namin, dalhan niya na lang kami dito.
Duwa, bali, 2
<laughs> Dalhan niya na lang kami ng lechon. <laughs> Kasi hindi kami makapunta doon. Kasi busy dito sa store. Walang maiwan. Walang tao dito sa store pag nag-ano kami. Oy, hello, Anay Vlog! Hello!
Hi, hi.
Hello, Anay.
<laughs> Dapat i-tag mo karon, ha?
Okay, ah. Oh, hi.
I-post mo na karon,
oh, sige. Ti, shout out bala, Anay.
shout out,
Shout out na gali sa mga gwapa nga taga-Cauayan.
Yeah! <laughs> Oh, shout out kuno dira sa taga-Cauayan.
Bye!
Bye! Si Inday, busy man.
Uy, may ano gali.
May damage?
Yes. Buti na lang.
Kita gaano ko damage.
Ano, pusa na siya man.
Gipusa ko eh.
Isa bilog?
Damo na di bala.
Yan, ipasok lang natin dito sa kristal yung gatas.
Ay, ano man, ito na ito, no? Ano, isa lang, charge yung minus lang. Driver lang,
Yan, pasok-pasok.
Ano yung layout mo? Siya lang layout mo ba? Ako na, pagpanaog na, ang kamo mo to.
Okay, tapos na. Tapos na tayo sa ating gawain. Kaya, bye-bye na. Thank you for watching. Day!
Waay. Cheesy lang. Balik sa tayaw. Hi! Ano ni?
<laughs>
Please subscribe! Buay.